Chika Talk for today. Bobby Andrews ay binahagi ang tunay na dahilan kung bakit hindi sila nagkatuluyan ni Angelu De Leon. Nakapanayam sa Fast Talk with Boy Abunda si Bobby Andrews noong May 21 dito sa ay nabanggit ng actor na hinggil sa tunay na dahilan kung bakit hindi sila nagkamabutihan ni Angelu De Leon sa totoong buhay. Si Bobby Andrews ay sumikat noong 90 sa isang programa sa GMA ng TGIS. Naging love team niya dito si Angelu De Leon. Kung matatandaan, isa ang kanilang tambalan sa mga kinikilig noon. Ang sweet nilang tinginan maging sa mga guesting sa TV programs ay. Kaya naman ang buong akala ng marami sa kanilang mga fans, tunay rin sila nagmamahalan maging sa likod ng kamera. Pag-amin ni Bobby sa programang Fast Talk with Boy Abunda habang kasagsagan ng love team nila noong Angelu De Leon ay may karelasyon siya ng ngalang Viene. Nang mabuwag ang love team ni Bobby at Angelu, kaagad namang pinakasalan ni Bobby Andrews si Bien. Ginanap ang kanilang kasal noong taong 2000. Ang kanilang pagmamahalan ay nabiyayaan ng dalawang anak. At yan ang ating